Ayan po, luto na ang ating ulam. Tayo ay kakain na din. Kain na din po kayo. Umaawas na yung sabaw kasi puno. Tara po, kain na tayo. Unahin ko muna itong luya para masarap. Haluin lang natin. Ayan nga, golden brown na siya. Sunod natin ang sibuyas natin at saka bawang. Tayo ay magtitinola. Pero ito'y tinola na gusto ko ha. Kanya-kanya kasi tayo ng trip pagdating sa luto, yung mga bet nating ilahok. Ilagay na natin ang ating chicken. Ang bango ng amoy. Haluin lang natin, babaliktarin natin. Gusto ko sa manok yung ganito napiprito-prito siya sa sangkap natin para mawala yung lansa. Mas masarap pati sa tinola yung marami siyang luya. Lagyan na natin siya ng patis para pumasok sa loob yung kanyang lasa. Huwag natin masyadong alatan ang mga luto natin kasi mahirap magkasakit. Basta merong lasa, okay na yun. Huwag na natin masyadong pasarapin sa alat. Naku, mahirap may sakit. Lahat ng pangyayari nito mga nakaraan ay talagang malaking aral. Always water, kahit ano man yung kakainin po natin. At least talagang hugasan natin lahat ng ating kinakain. Kada kain, inom po ng water. Mahirap magkaroon ng sakit. Lalagyan na natin siya ng tubig. Habang nga ako'y nagigisa, nagpainit na ako ng tubig. Kaya ayan, mabilis na natin yan mapapakulo. Ganito po yung gawin ninyo. Damihan natin yung sabaw. Ang sarap maghigop ng sabaw kasi may gulay pa naman tayo ilalagay dyan. Ayan, para matimplahan na natin ng sakto. O, diba? Kumukulo na siya, hindi na tayo maghihintay pa ng kulo. Kaya kailangan, habang nagigisa po, magsalang na din kayo ng ininit na tubig na pansabaw. May nagsabi ang cute daw ng kutsara na panluto. Favorite po namin kasi yung ganitong, ano, itong maliit na sandok. Tikman natin. Wow, okay na siya. Tapos, lagyan lang natin ng sangkap. Konti lang din. Tapos, ilagay na natin itong ating, ayan, pechay bagyo. Ito po yung gusto kong gulay. Pero syempre, kanya-kanya po tayo ng gusto. Pagdating sa tinola, sa pagluluto, kanya-kanya tayo ng bet na pansahog. Ayan. Tapos isasama ko na din tong ating kinchay. Gusto ko din sa tinola may kinchay. Dagdag aroma po at saka healthy din yung kinchay.
Diba? Papakuluin lang natin ito, tas po ay tayo ay kakain na. Ilalim natin yung gulay para mabilis maluto. Request ni Batuting kahapon, chicken daw ang ulam. Kumukulo na siya. Tayo po ay malapit ng kumain. Ayan po, luto na ang ating ulam. Tayo ay kakain na din. Kain na din po kayo. Umaawas na yung sabaw kasi puno. Tara po, kain na tayo. Let's eat. Bye-bye!